Ito, puto bongbong.
Thank you, ma'am, for waiting.
Sarap nito puto bongbong kasi malapit ng Pasko. Hindi na hindi kita yung pagmumukha ko ah. Punta ako ng ano mga tepo ng uh, Vermosa dito sa Daang Hari, no, doon sa Ayala Mall. Yan, shout out.
Dito po sa papuntang District Imus, Ayala Mall Vermosa. Sakay na! Dito po sa papuntang District Imus, Ayala Mall Vermosa. Sakay na! Dito po sa papuntang District Imus, Ayala Mall Vermosa.
Alright, baba na tayo sa jeep.
Sakay na!
Pasakay tayo ng district, no, at uh, doon tayo bababa sa Vermosa, kaso nga lang wala pang sakay.
Ayala Mall Vermosa. Papuntang District Imus,
Magantay na lang ako dito.
Sakay na!
Malapit lang dito yung S M Molino mga tepo, isang diretso lang po yan.
Ayala Mall Vermosa. Sakay na! Dito po sa papuntang District Imus, Ayala Mall Vermosa. Sakay na! Dito po sa papuntang District Imus, Ayala Mall Vermosa. Sakay na! Dito po sa papuntang District
Oy. Takbo na tayo. Kasi pag doon tayo sasakay sa kabila, ang tagal pa. Dito meron na. <laughs> Tayo. Alright, dito tayo sa Vermosa, uh, Ayala Mall, no? So maglalakad-lakad na ako dito, papasok. <laughs> Di ba? Mga tepo, kahit gabi tayo, nagbablog. <laughs> Kaya sipagan natin. Uy, nahagong. Woo! Lumagpas ako eh, lumagpas. Dapat doon tayo sa kabila. Nag-go ang ano eh, stoplight. Kaya okay lang yan. Malapit lang naman eh. Vermosa and Ayala State. Vermosa, shout out, baka naman. Vermosa. Picture daw tayo. Kita ba? Hindi na hindi kita yung pagmumukha ko ah. Kita ba? Hindi naman kita pagbumukha ko dito ah. <laughs> Kaya mo na. Hindi kita. Pasok tayo. Alam niyo mga tepo, malapit lang dito sila Mary. No, do, bandaro pa po yan. Kabila papuntang uh, district ng uh, Imus. Tayo. Ginagawa pala rin ano to. Yung gitna.
Yan, um, shoutout po kay Ate Kay. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Kuya Kay at uh, kay Sir Bruce. Ayan, kay Ninang May Santos at kay Ninong Eric J. Corpus. Ayan, at uh, kay Kuya Kitang Dita si Jeffrey Sniper. At uh, kay Kuya Edwin De Castro at sa inyo pong asawa na si Ate Susan. At sa inyong mga anak, shoutout po at maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Sa lahat po ng mga viewers na sa magnono skip. Aray! Patay na. At kay Tita Lucy Ching, shoutout po. Uh, kay Kuya Alison Doria. Ayan, uh, shoutout din po sa Soward Team U S A at sa um, Kasangga Foundation, shoutout po. Yan din tayo at uh, sa Kalembang Boys at sa Team Tala at sa Team Pula, shoutout po sa inyo. At sa Soward Fanatic, shoutout po. Sa mga team, maraming maraming salamat sa pagsuporta. Woohoo! <laughs> Ayan. Ayala Mall. Pasok tayo. Ay, doon na pala ako dadaan sa kabila. Sa playground. Ah, dito na lang. Nandito pala yung ano. Meron din dito pasukan. Mama Luz Italian. Uy, sarap ng uh, pagkain na yun ah. Alam niyo kanina mga katepo, ang lakas ng ulan. Kumidlat. May tinamaan niya kanina. Hindi ko lang alam kung saan at sino. Ah, dito tayo. Ayun oh. Uh, marami din dito na pumupunta ng ano. Ganda oh. Pasyalan ng pasyalan talaga ito mga katepo. Dami nakatambay. Uy! Ayan. Okay. <laughs> Mayroon ding palaro ng aso dito. Yung pwede sila din dito mag-training oh. Ganda oh.
Yung mga aso, ang ganda. Hello po. Naka-pampers pa yung aso. <laughs> Parang isa, Shih Tzu. Oh, tinatamad umakyat. Gusto sa baba. <laughs> Yun, tinetraining ni ma'am yung aso nila, oh. Dami yan dito. Ay, tumakbo na yung aso nila. <laughs> Nagpahabol sa amo, no. <laughs> Nahubuan na yung aso yung pampers. <laughs> Alright.
Look, I can do it.
Okay, I can do it. Alright, so ayan mga katsepo, um, dito pa tayo, no. Umaambon-ambon na, so kailangan ko na umuwi. <laughs> Baka tayo abutan pa ng malakas na malakas na ulan. Ayan. Ito na lang ako dadaan. Okay. Sakay na ulit tayo ng multicab. Ta umaambon-ambon nga, no, mga tepo. Baka tayo abutan pa ng malakas na ulan eh. Ganda dito ng mga tepo. So mga tepo, yung dating uh, ano doon, yung mga food nung kainan doon sa kabila, no, yung Vermosa, wala na pala doon, no. So dito na lang po inano dito sa Ayala Mall, sa Vermosa Ayala Mall, no, di na nilipat na. Ganda rin kasi doon eh, kasi ah, noong kami nagtitinda pa ron na mga tepo nila Kuya Mac, ni Ate Rain, so doon pa ang pwesto namin. Ngayon wala na, nilipat na dito sa Ayala Mall. Gabang lang ako dito ng sasakyan. Ayun o.
Tapos itong gitna ito, pinapaganda no mga tepo, yun oh. Pinapaganda nila yung kalsada dito. Ay, dito na tayo sa Jollibee Molino. Eh, magkano po ito, bongbong?
twenty-five po regular.
Ah, regular. Sige po, dalawa, twenty-five.
Tapos ikaw lang po yung four, sir, ha.
Sige lang po. Sarap niya. Sarap nito puto bongbong kasi malapit ng Pasko. Kasi pagka malapit ng Pasko, marami nagtitinda nito puto bongbong. Ito mga ganun. Tsaka isa pa dito mga tepo, maraming ano, yung masarap yung asukal. Tapos may nyug.
Huwag mo na lagyan yung kuya. Ito na lang, dalawa. Itong pares na lang natin.
Ano lang.
Itong dalawang pares na lang.
Ayun oh. Tapos ano din to mga tepo, um, karamihan din nagtitinda sa mga ano, sa mga simbahan sa tabi. Uh, pagkatapos ng misa, halimbawa mga um, Sunday, no, pagkatapos ng misa na yung gabi, ang dami niyo. Tapos madaling araw din may mga nagtitinda na yan. Ayun no. Sarap. Tapos
Thank you, ma'am, for waiting.
Ah, diba? Oh, sarap na yun, oh. Stick.
Sa dami na.
Ba, marami na kinakain. Ilang araw niya ako di pinakati ah. Biglang kurot.
Kaya may kitang ganito. Dinala ko. Ano ba ito?
Pumasok pa si kuya mo.
Napasok ko yan. Karambulan.
Hmm.
Yan ang kahawig ni Papa.
Sarap nito, putobungbung. Tapos may ano dito yung tsaa, no, mga tepo, yung ano ng avocado. Sarap niyo inumin din. Tatlong piraso.
Kaya ko ito maliligo pa.
Maliligo, tumawag nanay mo.
Bilan na natin si Kuya. Dalawa na? Asan isa? Dalawa na lang po.
Sige po.
Ito pang bayad. Thank you. Okay, ha, diba? <laughs> Sarap nito mamaya bago matulog. Kakainin natin to.
Oh.
Alam ko mga tepo, yung mga kababayan natin dito sa ibang bansa, kilalang kilala tong uh, puto bumbong na to, no? Kasi na isa pa rin the best to na uh, pagkain. To, masarap to. Ano, uh, malagkit. Tapos nyug. Um, matawag doon? Butter. Tapos, asukal. <laughs> Diba? Sarap na. Oo. Tapos, gusto ko dito yung ano, yung kape. No, yung purong kape. O barakong kape. Titimpla ka, tapos almusal sa umaga. Sarap na yun. Diba? Puto bumbong. Doon lang po yan sa ano, uh, katabi lang ng Jollibee na dito sa Molino, no. Yan, kung gusto niyo bumili ng puto bumbong diyan sa ating mga viewers na uh, malapit dito. Uy, ba't, ba't bakit mo ako sasakmalin ha? Di kita inaano, eh, naka-vlog ka. Okay, kagat. <laughs> Naka-vlog ka diyan. Okay, naka-vlog ka, naka-vlog ka. Sige, naka-vlog ka. Sige. Sige, naka-vlog ka. <laughs> Kagatin mo ako, naka-vlog ka. <laughs> Mahabol pa rin yun. <laughs> Sige, yeah, yeah, naka-vlog ka hagi. Sakmalin mo ako, naka-vlog ka. Papahuli kita. May tulay, aray ko, may, tu may, may tulay din dito mga tepo, ayan oh. Tulay. <laughs> Kala tayo sa Bukana lang meron ha, di pati dito meron din. Pero hindi ako nag ano po ha, mga tepo ha, hindi ako nagtutulay. <laughs> Dumadaan lang po ako dito kasi ito lang ang tamang daan papunta doon sa bahay. <laughs> Kaya, oy, oy, pinirit. Tulay. May mga <laughs> babaeng tulay. <laughs> Ay, nako. <laughs> Oh, yan oh. Binanata na agad ni Poging Lamig oh. Walang Juna. Ah, ah. Hati-hati. Binanata na agad. First honor, Poging Lamig. Ayan, nandito yung aking uh, dalawang pamangkin. So, kakain muna ako. <laughs> At hindi pa ako nakakain. Uy. Kumain na ba kayo? Ha?
Sumakay kayo ng jeep nila, Mami?
Siyempre. Ulam namin, corned beef. Tsaka tuyo. Ano. Kain, kain. Ayan. Sabi.
Sakay kami sa jeep. Kain po, kain.
Hmm?
Eh, yan. So, tinitikman na natin yung puto bongbong. <laughs> Tingnan, sarap. Labis na ba naman ito? Puto bongbong. Hmm. Grabe. <laughs> Sarap, mga tepo. Hmm. Tapos yung asukal niya. Sarap po. Kain tayo, puto bongbong. <clears throat> The best yung lasa niya, mga tepo. Ayan. <coughs> Hindi agad may ano eh. <laughs> Hindi agad may lunok eh. Puto bongbong sa Pasko. Mm. Mm. <laughs> Sarap. Kain tayo.